Ang mahal.
Aking sinta, ano bang meron sa'yo? Pag nakikita ka na, bumabagal ang mundo.
Excuse me.
Pag ngumingiti ka, para bang may iba.
Meron ba kayong bigas na binibenta?
Sa akin, mabubuhay mong mga mata.
Meron po, sir. 50, isang kilo lang.
Ah, sige, pabili ako isa, isang kilo.
Wala akong takas sa nakakalunod mong ganda. Halika nga, tingnan mo lang ng aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba.
Ahem. Bigas, sir.
Akin ka na, wala nang iba. Andito ko hanggang sa ating pagtanda. Mamahalin kita basta't pag nahulog, nakahawak ako, huwag ka lang bibitaw. Habang buhay na ako'y iyo. Wala nang ibang nakagawa sa akin ng ganito kung di ikaw.
Ito lang.
O, ba't walang kasamang creamer?
Nag-iisang Diyosa ng buhay ko.
Mahal masyado eh.
Teka.
Huwag ka nang matakot, huwag kang mangamba.
Uy, wag na. Mahal ng creamer eh.
Huwag ka mag-alala. Discounted na. Hindi pwedeng magkape na walang gatas, di ba?
Salamat ha.
Mong ganda. Halika nga, tingnan mo lang ng aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Andito ko hanggang sa ating pagtanda. Mamahalin kita basta't pag nahulog, nakahawak ako, huwag ka lang bibitaw. Habang buhay na ako'y iyo, kahit ang likod mo'y kubang-kuba na,
Uy, okay ka lang ba? Ba't parang matamlay ka?
May pinoproblema lang.
Ano bang pinoproblema mo?
Kulang-kulang yung benta ko. Ang rami ko pang utang na babayaran. Saan ako kukuha ng pera pambayad niyan lahat?
Kumalma ka lang, magiging okay rin ang lahat.
Lang kasama, ikaw kasama ko. Aking sinta, ano bang meron sa iyo? Pag nakikita ka na, bumabagal ang mundo. Lang ng aking mga mata, huwag kang titingin na sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Andito ko hanggang sa ating pagtanda, mamahalin kita basta't pag nahulog. Nakahawak ako, huwag ka lang bibitaw. Habang buhay na ako'y mo lang ng aking mga mata, huwag kang titingin na sa iba.